Mga mahal kong kaibigan, kumusta po kayo? Ako po si Dr. Antonio Reyes at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa na madalas hindi napapansin, ang tahimik na pagsira ng ating bato. Pero bago ang lahat, may tatlong bagay akong gustong itanong sa inyo. 1. May napapansin ba kayong kakaiba sa inyong ihi? 2. Madalas ba kayong mapagod kahit kaunti lang ang ginagawa? 3. At ang pinakamahalaga, sigurado ba kayong malusog pa ang inyong bato kahit wala kayong nararamdamang sakit? Ito ang tanong na hindi na nasagot ng aking kapitbahay na mahigit 40 taong gulang pa lamang, ngunit ngayon ay nakakabit na sa dialysis habang buhay. Noong minsan ko siyang nakausap, napabuntong hininga siya at nagsabi, "Doc, 3 taon ko nang may bula sa ihi, pero inisip kong normal lang." Mga kaibigan, isang maliit na senyales na binalewala at ngayon isang buong buhay na nakatali sa makina. At dito nagsisimula ang malaking tanong. Bakit marami ang naniniwala na malusog pa ako kahit unti-unti nang bumibigay ang kanilang bato? Kung kayo ay nasa edad 45 pataas, ito ang video na ayaw ninyong palampasin. May mga bagay tungkol sa bato na hindi itinuro noon, ngunit kailangan ninyong malaman bago pa mahuli ang lahat. Kaya, mga kaibigan, hawakan niyo ang pag-asang ito at makinig hanggang dulo dahil ang kaalaman ngayon ay maaaring maging dahilan para maiwasan ang dialysis bukas. At kung mahal nyo ang inyong kalusugan at pamilya, pindutin nyo na po ang subscribe at ang bell icon. Nandito ako, si Dr. Reyes, para gabayan kayo linggo-linggo ng may puso, malasakit, at tunay na pag-aalaga. Bahagi 2, foam in urine. Maliit na alamat ang tinutukoy ng buhay. Mga kaibigan, ngayon gusto kong pag-usapan ang isang bagay na napakasimple, ngunit maaaring magdesisyon ng buong buhay natin, ang bula sa ihi. Marami po sa ating mga nasa edad 45 pataas ang hindi ito pinapansin, iniisip na ay normal lang yan, siguro dahil pagod lang ako. Pero mga mahal kong kaibigan, dito nagsisimula ang tahimik na pagbulusok ng ating bato. Una sa lahat, bakit mahalagang obserbahan ang bula sa ihi? Dahil ito ang unang senyales na nagbibigay ng babala ang ating bato. Kahit wala tayong nararamdamang sakit, kahit kaya pa nating magluto, maglakad, o mag-alaga ng apo. Ang bato po ay isang tahimik na organ. Hindi ito sumasakit kapag nasisira.
Kaya ang bula ang nagiging boses nito. Ngayon, paano ba natin malalaman kung normal o delikado ang bula? Isipin niyo muna ang bula ng serbesa. Kapag pumatak at bumula ng makapal, pagkatapos ng ilang minuto ay nawawala rin. Ganoon din ang bula na normal. Bilog, malalaki, hindi puno, mabilis mawala. Pero kapag ang bula ay parang bula ng sabon, maliit, hindi pantay, kumakapit sa dingding ng inidoro, kahit i-flush mo na, ito na po ang mapanganib. Iyan ang senyales na may tumatakas na protina sa ihi. Ganito po iyan, ang bato natin ay parang napakanipis na salaan. Kapag malusog, hinahayaan nitong dumi lang ang lumabas. Pero kapag napunit o humina, nakatatakas ang protina. At kapag humalo ito sa ihi, nagiging bula na matagal mawala. Marami na akong nakitang pasyente na nagsasabing, "Dok, wala naman akong sakit ah. Bula lang naman." Pero makalipas ang ilang taon, namamaga ang mukha at paa, hinihingal, kahit ilang hakbang, nawawala ng gana kumain, at ang hininga ay may amoy amonya tulad ng ihi, hanggang sa hindi na kayanin ng bato at kailangan ng magdialysis 3 beses isang linggo, 4 na oras bawat session. At lahat ay nagsisimula sa isang bagay na tila walang halaga. Kaya tandaan niyo po ito ng buong puso. Isang maliit na bula sa ihi, kayang baguhin ang buong buhay ng isang tao. Obserbahan tuwing umaga, huwag balewalain. Ito ang pinakamadaling paraan para iligtas ang inyong bato bago pa huli ang lahat. Bahagi 3. Balat ng pakwan and citrulline. Kayamanan o basura lang? Mga mahal kong kaibigan, sa loob ng napakaraming taon, may iisang gawi tayong halos lahat ginagawa. Kinakain natin ang matamis na pulang laman ng pakwan at itinatapon ang balat nito. Hindi natin alam na ang bahagi palang iyon, lalo na ang puting parte malapit sa berdeng balat, ay naglalaman ng isang napakahalagang kayamanan, ang citrulline. Ang citrulline ay isang uri ng natural na amino acid na natuklasan pa noong 1914. Sa lahat ng prutas, ang pakwan, lalo na ang puting bahagi nito, ang may pinakamataas na laman ng citrulline. Nakakalungkot isipin na sa loob ng maraming taon, ito ang parte ng prutas na itinuturing nating walang silbi at basta na lang tinatapon. Ano naman ang nagagawa ng citrulline? Napakahalaga nito sa daluyan ng dugo at bato. Tinutulungan nitong linisin ang mga ugat, tinatanggal ang taba, kolesterol, at mga dumi na naiipon sa loob.
Kapag malinis ang mga ugat, mas maayos ang daloy ng dugo papunta sa bato. Kaya hindi na kailangang magtrabaho ng sobra ang ating bato. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Nutrition, USA, ang mga taong umiinom ng citrulline ay nagkaroon ng mas magandang blood circulation at mas stable na presyon ng dugo, dalawang bagay na napakahalaga para mapangalagaan ang bato habang tumatanda tayo. Ngayon, paano natin mapapakinabangan ang kayamanang ito sa sariling kusina? Paano gumawa ng watermelon rind juice? 1. Kainin ang pulang laman ng pakwan gaya ng nakasanayan. 2. Hugasan mabuti ang balat. 3. Alisin ang madilim na berdeng bahagi. 4. Itira ang puting bahagi, hiwain ng maliliit. 5. I-blender kasama ang isang basong tubig. 6. Inumin agad pagkatapos i-blend. Bakit kailangan inumin agad? Dahil ang citrulline at iba pang nutrients sa pakwan ay mabilis masira kapag nakababad sa hangin. Kapag inilagay sa ref, nababawasan ang bisa nito. Paano inumin? Pinakamainam inumin sa umaga nang walang laman ang tiyan. Dami. 1 na 2 baso bawat araw, 300-500 gram puting bahagi. Para sa may diabetes, huwag magdagdag ng honey o asukal. Para sa matatanda, inumin paunti-unti, huwag isang lagok para maiwasan ang kabag o biglang pagbigat ng tiyan. Mga kaibigan, ang balat ng pakwan ay hindi basura. Ito ay regalo ng kalikasan na naglilinis ng ugat, nagpapagaan ng trabaho ng bato, at tumutulong para tayo'y maging malakas at mas mahaba ang buhay. Simulan nyo na ngayong araw, huwag nang hayaang mapunta sa basura ang kayamanang ito. Bahagi par, 3 prutas na kalasag ng bato, mansanas, cranberry, cherry. Mga mahal kong kaibigan, magandang balita po ang dala ko ngayon. Para mapangalagaan ang ating bato, hindi kailangan ng mamahaling gamot. Hindi rin kailangan ng mga supplement na libo-libo ang halaga. Minsan, ang tunay na gamot ay nasa harap lang natin, tatlong prutas na araw-araw nating nakikita at madaling bilhin: mansanas, cranberry, at cherry. 1. Mansanas. Ang prutas para sa puso at bato. Ang balat ng mansanas ay mayaman sa pectin, isang special na fiber na tumutulong linisin ang bituka, hinihigop ang mga lason, kemikal at sobrang taba, at inilalabas ito sa dumi. Kapag mas kaunting lason ang natitira sa katawan, mas magaang ang trabaho ng atay at bato.
Napatunayan din sa maraming pag-aaral na ang pectin ay nakabababa ng kolesterol at presyon ng dugo, na parehong mahalaga para sa kalusugan ng bato. Pinakamainam kainin ang mansanas na may balat at mas maganda isang piraso tuwing umaga. 2. Cranberry, tagapagtanggol ng urinary tract. Ang cranberry ay kilalang kilala bilang protektor ng pantog at daanan ng ihi, lalo na sa mga kababaihang nasa edad 50, tipmita o pataas na madalas tamaan ng UTI. Mayroon itong natural na sangkap na tinatawag na proanthocyanidins na pumipigil sa bakterya na dumikit sa dingding ng pantog. Kapag hindi nakakapit ang bakterya, hindi sila dumadami, kaya bumababa ang pamamaga at impeksyon. Para sa atin na tumatanda, ito ay malaking tulong upang maiwasan ang paulit-ulit na impeksyon na nakakapinsala rin sa bato. Inumin lang ang 100% pure cranberry juice, walang halong asukal. Isang maliit na baso bawat araw ay sapat na. 3. Cherry, maliit na prutas, malakas na panangga. Ang cherry ay mayaman sa anthocyanin, isang napakalakas na antioxidant. Ito ang tumutulong pabagalin ang pagtanda ng mga selula ng bato, protektahan laban sa free radicals at bawasan ang pamamaga. Ayon sa ilang clinical studies, ang mga taong kumakain ng cherry ay may mas magandang kidney markers at mas mababang inflamasyon. Ang tamang dami ay mga 7 piraso bawat araw, sariwa man o frozen, basta walang dagdag na asukal. Mga kaibigan, tatlong prutas lang ito, pero kung ipakikilala ninyo sa inyong araw-araw, maaari pwede itong maging kalasag na magpoprotekta sa inyong bato hanggang sa pagtanda. Bahagi 5. Pamagawi sa buhay para malusog ang bato hanggang kapwampag 100 taong gulang. Mga mahal kong kaibigan, nais ko pong ipaalala ang isang napakahalagang katotohanan. Ang ating bato ay hindi isang makinang walang kapag-uran. Araw-araw, itong naglilinis ng dugo, nag-aalis ng lason, at tahimik na nagtatrabaho para tayo'y manatiling buhay at malakas. Ngunit tulad natin, kailangan din nitong alagaan at pahingahan araw-araw. Hindi kailangan ng mabibigat na pagbabago. Sapat na ang simpleng gawi upang mapanatiling malusog ang ating bato hanggang 100 taong gulang.
1 ko, uminom ng tubig sa tamang paraan. Hindi sobra, hindi kulang. Maraming naniniwala na mas maraming tubig, mas mabuti. Pero para sa matatanda, hindi iyon tama. Ang tamang dami ay 30 ml x timbang, keregis, bawat araw. Halimbawa, kung 60 kili, mga 1.8 litro isang araw. At tandaan, inumin ang tubig paunti-unti, mga 115 to 200 ml bawat inom. Iwasan ang pag-inom ng marami pagkatapos ng 8 PM upang hindi madalas mag-ihi at hindi maistorbo ang tulog. 2. Unti-unting bawasan ang alat 70% ng asin na nakukuha natin ay galing sa sabaw, nilaga, mga sawsawan, toyo, bagoong, at iba pang sarsa. Ang sobrang alat ay nagdudulot ng mataas na presyon at nagpapahirap sa puso at bato. Paano bawasan? Unang buwan, bawasan ng kalahati ang sabaw. Pangalawang buwan, bawasan ang maalat na sawsawan. Pangatlong buwan, palitan ng bawang, sibuyas, luya, paminta, at katas ng kalamansi para mananatiling malasa ang pagkain kahit kaunting asin lang. 3. Tamang dami ng protina, hindi kulang, hindi sobra. Pagkatapos ng edad 40, unti-unting nababawasan ang ating kalamnan. Ngunit ang sobrang protina, lalo na mula sa pulang karne, ay nagpapahirap sa bato. Ang tamang dami, 0.8 granim protina x timbang, kirs, bawat araw. Mas mainam piliin, isda, itlog, tokwa, beans iwasan o bawasan, pulang karne at matatabang karne, puwaros. Banayad na ehersisyo araw-araw, hindi kailangan ng gym o mabibigat na workout. Sapat na ang 30 minutong paglalakad tuwing umaga sa bilis na kaya pang makipag-usap. O habang nanonood ng TV, ikot-ikot ng bukong-bukong, pagtaas ng sakong, bahagyang pag-ikot ng baywang. Simpleng galaw pero malaking tulong sa daloy ng dugo para mas mahusay na gumana ang bato. Kumpletong tulog at pagtulog ng maaga. Sa malalim na tulog, doon lamang tunay na nakakapagpahinga at nakakapag-ayos ang ating bato. Ang madalas na pagpupuyat ay nagpapabilis ng pagkasira ng bato. Mainam matulog bago 11 PM at gawing regular ang oras ng pahinga. Mga kaibigan, limang simpleng gawi lang ito, ngunit kapag ginagawa araw-araw, maaari itong maging matibay na kalasag na magpoprotekta sa inyong bato habang buhay. Maliliit na gawi, malaking kalasag para sa bato. Mga mahal kong kaibigan, tandaan po natin ang tatlong pinakamahalagang bagay.
Obserbahan ang bula sa ihi tuwing umaga. Huwag sayangin ang balat ng pakwan at idagdag ang trumay prutas na pampalakas ng bato. Isabuhay ang bimpo simpleng gawi araw-araw. Hindi natin kailangang hintayin pang lumala ang sintomas. Simulan na ngayong araw, kahit sa maliliit na hakbang. Kung mahal ninyo ang inyong kalusugan at pamilya, pindutin ang like, subscribe at i-share upang wala nang sino man ang magsisi dahil huli na ang lahat.